Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back no, sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Elitoria Biduya. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, Bossing, mayroon pong daw nag-advise sa akin o sa kanya na five days daw bago magwalay ay need na pong turukan. Ano bang pwedeng i-advise? So kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, isa naman pong tanong po natin pong subscriber po natin pong sasagutin. Ito tungkol po sa pagturok five days bago walay. So ang ibig sabihin nito, five days bago walay ay yung mga itinuturok po sa ating mga inahing baboy at saka yung ating pong itinuturok po sa ating mga alagang biik. So dito sa aking backyard farm po mga kaibigan, usually po ako po ay nagwawalay ng aking mga alagang biik ng nasa uh, thirty days o uh, one month lang po yan. Pagdating po ng day twenty-five, yan pong panahon na yan ay akin na pong pinupurga po yung mga uh, inahing baboy. Nang sa ganon, pagdating po ng day twenty-six, twenty-seven, or twenty-eight or two to three days after, pwede na po ako magturok ng vitamin B complex five milliliters, vitamin A D E five milliliters po mga kaibigan. Doon po yan sa aking mga alagang inahing baboy, uh, five days bago magwalay. Para mag, kapag nawalay na po siya, siya po ay na-inject ka na po ng vitamin supplements. Doon po sa aking mga alagang biik po mga kaibigan, uh, day twenty-five, ako po ay nagturok ng iron two milliliters, uh, vitamin A D E two milliliters, vitamin B complex two milliliters po mga kaibigan. Yan po yung mga itinuturok po sa aking mga alagang inahing baboy at sa mga alagang biik, five days po ako bago magwalay. Importante po na atin pong maturukan yung ating mga alagang inahing baboy at sa mga alagang biik ng mga vitamin supplements five days bago walay para pagdating po ng uh, araw ng walay po mga kaibigan ay hindi po talaga sila magkaroon ng stress syndrome po doon po sa ating mga alagang biik o weaning problems po doon po sa ating mga alagang biik. Uh, pagwalay kasi, yung ating mga biik po ay independent na po yan sa feeds. Hindi na po sila, hindi na po sila umiinom ng gatas ng mga inahing baboy. So yung kanila pong source of energy ay yung feeds na lang po mismo mga kaibigan. So kapag mayroon po silang uh, vitamin supplements na baon bago po natin winawalay, so pagdating po ng day one, day two, day three ng walay, yan po ang panahon po ang mag-a-adapt pa lang sila or mag-a-adjust pa lang sila doon po sa uh, mga panahon na hindi po sila makakainom ng gatas. Yan po kaimportante yung mga vitamin supplements na kailangan pong mga gamit sa mga panahon na iyan. Sa inahing baboy naman po mga kaibigan, uh, after walay, importante po talaga na maturukan sila mga vitamin supplements nang sa ganon, sa araw mismo ng walay, sila po ay hindi po masyadong maglugon. Sila po ay madali pong makarecover. Sila po ay madali pong maglandi. Importante kasi mga alagang inahing baboy natin na uh, madali makarecover at saka madali pong maglandi para atin pong mabulugan agad. With a span of day one to day seven after walay, maximum of day ten after walay, dapat atin na pong napabulugan yung ating mga inahing baboy. Huwag na po nating paabutin ng sobrang taas. Kasi po, kapag pinahaba natin yan yung dry period ng ating mga inahing baboy, yan po ang makapag-cause ng pagkalugi po natin sa pagpapakain ng feed sa kanila na hindi po sila buntis po mga kaibigan. Kaya mas importante talaga na yung mga vitamin supplements sa ating mga inahing baboy ay ating pong naibigay sa kanila bago walay, nang sa ganon, kapag naiwalay na po yung kanyang mga biik, ay siya po ay mas madali makarecover at saka madali pong maglandi para po atin pong mapabulugan po agad po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga ating pong itinuturok sa ating mga alagang inahing baboy at sa kanyang mga biik five days bago walay po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.